Hi mga friendship, andito ako ngayon sa Bingo Bingo ng aming bayan. Ang daming tinda dito, ang daming makain. Puno ng makakain dito.
Sa letrang N, forty-three. Sa letrang N,
Bingo! Lang po ang sisigaw ninyo.
Yan, concentrate ang lahat.
sa letrang G, fifty-nine. Sa letrang G, fifty-nine.
Ang pangit ng card ko. <laughs>
Siyete. Sa letrang D,
Oh, concentrate ang lahat. Wala pang nanalo.
ulitin ko lang, ang pattern natin ay diamond. Okay, sa letrang I, twenty-four. Letrang I, Bisperas ng Pasko. Sa letrang I, twenty-four. Okay, next number, sa letrang N, thirty-three. Sa letrang N, dalawang kuba, tatlong kuba. thirty-three. Ang dalawa. May problema daw.
Ayan, may nanalo na. Dalawa na lang ako.
Ano?
thirty-six, thirty-eight.
Unsold ang nakalagay dito.
Ang sayang.
Kanino niyo ito binili?
Ala, sana wala yan.
Kay Ma'am Jean.
<laughs>
Jane. Ma'am Jane.
Ano to? Blackout ta, blackout.
Ma'am Jane. Unsold daw ang nakalagay dito.
Hinahana.
Pakicheck nga po.
Hala.
Wala, walang nakalagay na pangalan.
Verify lang po muna natin yon. In the meantime, check niyo po muna kung meron bingo ninyo.
For the meantime, pwede po ulit kayong bumili ng mga kukutin just in case. Ay, si Janessa, kayo po ba ang nagbenta? Ay, sige po. Ay, bakit unsold? Okay. Ito po yung kagandahan na register natin yung ating ano. Ay, ay, ay. Kasi kahit nanalo at hindi nabayaran, automatic, hindi po nagwagi.
Hindi counted.
Oh, hindi counted.
Okay, tuloy-tuloy tayo. Ha?
Ay, tuloy-tuloy. Sana ako na. <laughs> Joke. Joke-joke lang. Dami ding mga binibintang pagkain. Ah, bingo-bingo, walang ulam sa bahay. Pati sa bahay namin, walang ulam. Bahala na, basta bingo. <laughs> Ito, nagrereklamo, walang ulam daw. <laughs>
Nagtatrabaho yung anak mo, hindi mo pinapakain.
Huwag ka mag-alala, mamaya bibingo yan. Lechon manok, lechon manok, wag lang baboy. Kulang pa.
Patay tayo dyan.
Oh, continue, continue. Para man lang manalo tayo, oh, di ba? So, sa dami palang tao, no? Pag magbingo-bingo.
Okay, consider na nagbayad. Walang ano.
Hala.
Consider daw na nagbayad kay Ma'am Jane Ramirez. Okay, check. Sa letrang B eleven, pakicheck nga po, mga kabayan.
Bakit ngayon lang nagbayad, Len? <laughs>
Ay, letrang B eleven. B six,
B six, yes?
B four, B three, B eight.
Yes? Yes? Wala.
Patay. O, di ba? Sabi ko sa inyo.
Walang eight. Ay, walang eight. Ah, wala pang eight.
Yes. Yes!
Yes. Buhay pa kami, buhay pa.
Huwag magdiwang, baka ang sumunod, eight.
Oh, diba?
Practice lang, practice lang.
Lang.
Practice lang daw, okay.
Practice, practice.
Okay, tuloy-tuloy tayo.
Ala. Si ano pala to, Miggy.
Tuloy-tuloy tayo.
Oh, ang laki na ni Miggy.
Okay, number. Ang huling tinawag ay I twenty-one. Ngayon naman, tayo ay sa G fifty-four. G five four. G fifty-four.
G.
Next number, N forty.
Ay.
N four zero.
And thirty-six.
N forty. N four zero. Next number na tayo, sir.
thirty.
O sixty-two.
Ay, wala ako. Agay, bingo.
O six two.
Eh, B eight.
O sixty-two.
Ah, pag B eight, bingo na siya.
Sumunod na number naman ay I
thirty-six muna. thirty-six, thirty-six. Ay, my God.
eighteen.
Wala.
I eighteen. I one eight.
Ayan, ayan, oh.
Ano, ano, meron na dito polo? Mga kakampi ko dito.
Sumunod na number naman ay
O, isa na lang daw dito. O, dito, dalawa.
eighteen.
next number ay N thirty-nine.
Ay! Dapat hindi lang thirty-six.
N three nine.
Okay, may possible winner tayo.
Agay, mayroon na.
Just wait. Huwag niyo lang muna po tatanggalin, ha?
N thirty-nine.
O, i-check muna Po natin, committee,
Registration!
station, Pa-verify po yung five three one.
Pa-verify!
Dalawa na lang.
Ma'am Jane, Ma'am Jane, five three one.
Ha? Dalawang libo yan, Mercy.
Ah, dalawang libo yan. Nako.
Manalangin mo wala pa yon.
<laughs>
Tatlo na lang.
Ah, patatlo na lang.
Ay, ano na. Ate, ano may singko na tayo?
Bakit kasi hindi thirty-six, eight, o thirty-six? Pero pag nag-eight yon, bingo na sila. eight na lang ang kulang eh.
Ano na lang sa'yo?
Dalawa.
Eight na rin ang kulang nun eh.
Oh, pag eight, bingo na rin.
Ha?
Kaya dapat ang mauna mo thirty-six.
Oh.
thirty-six.
Sana mauna, tapos pag eight, dalawa kami.
Oo.
L P R.
Ah, oh.
Good? Okay. Okay, start na tayo mag-check ha. Check nyo rin ha.
Check mo.
Ah, check nyo rin. Baka sakaling ano to.
Walang eight talaga.
Sabi na sana yung winning sorry.
May forty-nine? Wala pang forty-nine.
Okay, letter B, fifteen.
B one five.
B six.
Mayroon. Mayroon yan.
Check. B nine.
Wala na.
Excited! Grabe.
May nine sa kulang. Meron ba?
Walang nine.
Oh.
Hala ka dyan. Hala, sige ka.
Text lang ulit.
Practice ulit.
May pag-asa pa. Text lang ulit.
thirty-nine. Next number,
thirty-six. Ay, seventeen.
seventeen. I one seven. I one.
Oh, bigay mo na sa akin to. <laughs>
Kabada yan. Ano yan? Guard, guard.
thirty-six eight, thirty-six eight.
Nurse, yung gamot po ng mga nandun. Nine number.
Tapos na po yung ano.
N, thirty-six.
Ay, eight na lang! <laughs> Ay!
N, thirty-six.
Ay!
Three, six.
Next!
Next number.
Oh, kay Lord to na pira! <laughs> Ay!
Zero, seventy.
Ay!
Zero, seven. Ano? O pa, O. O, seven, zero.
Sana lang!
O, seven, zero.
Okay, mga mga mamore. Ay, mga moro. Tig-isa na lang.
Next number tayo.
Eight, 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 Lord, eight! Kay para ibigay ko to sa'yo. <laughs>
O, seventy-two.
Ay!
O, seven, two.
Ay! Ay! Eight na lang! Eight, eight! Dalawa to pag eight. Eight na lang! Eight na lang, oh, eight!
Nakaka-excite, ano?
Ano yan, naka-live?
N forty-one.
Oo.
N four one. N
Ay! Miss ka! Wala talaga!
seven. Kuya, kuya. Kuya ka na. Yes, four one, verify.
Ay, may mali yan, may mali.
Okay. Serial number six one three. six one three. Ito pa. Ito, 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 ito. Okay.
Ala, mayroon pa.
Practice ulit.
six nine three at saka five eight five.
Ah, dalawa.
six one three.
Dalawa, tatlo.
six one three.
Oo, kasi pag, pag eight din.
six one three. six one three. At saka five eight five.
Grabe, oh, eight na lang, oh.
Yes, sa six one three. Sa five eight five, yes? Yes, sa five eight five? Okay, let's check.
Yan, may nanalo na. Tatlo ang nanalo. Dalawang libo, divide, divide, <laughs>
Check.
sixty-three.
three. O, diba?
Check.
seven zero.
Nakuha din yung bili nila ng card.
Check. sixty-one.
six one. six one.
six one.
Last number, seven one.
Check.
Okay.
Go bingo.
Blackout.
Go, bingo!
Pangatlo. Sino pa?
Ayan, tapos na ang bingo.
Last card.
Okay, last.
Ala, apat.
Serial number one four six.
Tagpa five, oh, at, at least may five hundred.
Letter B, thirteen.
Check.
five,
Nabawi rin yung pambili na lang card. <laughs>
fifteen.
Check.
fourteen, six,
Check. Check.
Pag blackout pala talaga, maraming manalo.
sixteen. I. I, sixteen.
I sixty. Check.
twenty-one, nineteen, eighteen, twenty.
Check. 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 Check.
Letrang N, forty-five, four five, four zero, three nine, four one.
Check. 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 Check.
Letter G, five nine,
Check.
four eight,
Check.
five two, five six, four seven.
Check. Check. Check.
Letrang O, seventy-one,
Check.
six four.
Wala na, tapos na.
Marami tayong pera.
Oo.
Ito na mga plastic na naka, nakatali sa mga sa bakuran.
Pag hindi pinapanalo, ikaw marami kang pera eh. Thank you, thank you for watching. Tapos na ang bingo.
Pakiligpit lamang po.
Thank you, thank you. Bye-bye.
Pakiusap, panatilihin natin malinis ang basket.
Babo, babo. Bye-bye.